Ang aga namin <laughs> mamili kaya sarado pa. Yun. <laughs> Yan, explore muna tayo. <laughs> Sarado pa guys. <laughs> Ay, kabayo. Oh, Qatar Emirates. Ay, bili tayo ng ano oh. Magkano kaya to? Oh. Qatar Emirates. Oh. Pang pangbata. <laughs> Pangbata yan. <laughs> Ah. Sarado pa guys. Sarado pa. Mm-hmm. Ang dami oh. <laughs> Sarado pa madlang people. <laughs> Oh, ito. Ito ang bag. Kaya lang ang laki. Hmm, ito. Red. Kaya. Ay, hindi siya for wheels. Mahirap naman maghanap ng bag. Ito, oh, pantalon. Kano kaya ang pantalon? One half, ano ba to? Bed sheet? One half lang, oh. One half, one half. Ang towel. Oh. Ito, pantalon pa rin. Oh, ang daming jeans. Mag maghanap tayo dito. Hmm. Lalaki naman. Sus mio, garapones. Ito, oh, black. Yeah. Magkano kaya? Two, four. Two, four. Maghanap nga tayo ng chinilas. Ay, ang chinilas nila. Ay, ang daming bag. Ay, ang daming chinilas. Ito ang bag. Ang lalaki man ata yan. Ang daming sapatos, oh. Hanap na tayo. Oh. Bakit naman Arabic ang sulat? Hindi tuloy mabasa. Chinilas. Pang ano to, pang kadama. Hindi ito pang gala. Ano bang magandang chinilas? Mm. Na pang ano, pang pag na pag na. <laughs> Ito, tsinelas. Yung pwede basa ang bibilhin natin. Hmm. Bag. Sapatos, tsinelas. Yung nandun kanina, sana maganda yun. Oh, pang bata, oh. Daming sapatos. Tarat! Oh.
Hello.
One dinar lang, oh. One dinar nine hundred, oh.
මේ what shop එක දැරලාද?
Oh, one dinar, one dinar nine hundred. Oh. Ganda, oh. Ang lambot yung loob, oh. Oh, pang ano, pang jogging, pang basketball, oh. Ay, kabayong buntis. <laughs> One dinar nine hundred lang, oh. Oh, ang dami. Ito, oh, maganda. Ito, oh. Kasya to kay Dagol sana, oh. One dinar nine hundred, oh. Ano ba size nito? Bakit kasi Arabic? Pangragid. Hmm? Ang mura, guys. One dinar nine hundred lang. Diba? Hmm. Oh. Adidas. Hmm. Oh, yun, oh, pang sports, oh. One dinar nine hundred lang ito, mga kalods. Ito kaya. Mm-hmm. Ganda, oh. Bakit hindi? Matanggal. Bakit tayo matanggal? Oh. Ganda, oh. Ganda, oh. Pili na kayo, guys. Pili na. Pili, pili. Alin ang gusto niyo dyan? Ako, ang gusto ko. Ito. Ay, hindi. Ito, white. White, maganda. Pang lalaki naman dito. Ito naman, mga jeans. Jeans na pang lalaki. O, t-shirt. Daming t-shirt, oh. T-shirt, jeans, pang lalaki. Hanap tayo ng pang babae.
Oh, ang dami. Pantalon, pantalon. T-shirt. Bakit hindi naman maintindihan yung price, oh? Magkano ba yan? Mga panglalaki dito, oh. Oh, ternohan, oh. Dito naman banda, ternohan, oh. Long sleeve dun. Oh. Oh. Okay, dito sa side na to, pang lalaki na. Pang inner. Ano yan? Dito naman, oh. Ang dami pang bata. Pang bata naman dito. Mm. Oh, ang dami nga damit. Pang bata. Mm. Oh. <laughs> Jumper. Mm-hmm. Pang lalaki o pang bata, yun naman ang nakikita. Ano ba yan? Wala bang makikita pang ano, pang malaki? Oh. Cute. <laughs> Ang cute. <laughs> Ang cute, guys. <laughs> Ang cute, oh. <laughs> Ay, ang cute, cute. <laughs> Ay, ay, ay. Oh, ito ang pangbabae. Kaso mo.
Wala, wala dito. Tara.
Balik sa dati. Mga tela. Ba- bili nga. Dito ulit ako. Oh, yan. Yung bag ang hinahanap ko, pero ito ang nabili ko. Oh. Asan na yun?
তিন তিন এগুলা দেয়া ইয়া করছি।
Cortina.
তিন কাটা শেষ, উপরে সাত বাকি আছে, সাত আমি আইটেম মধ্যে লাভ আছে।
Bag oh, ang dami oh. Ang daming bag.
Ah.
Yan. Magbayad na tayo guys, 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 guys. Knock knock.
बाहर कचरा था ना थोड़ा ज्यादा था ना।
Besat. Saan na yung ano?
Wait wait Sabir भाई केश में आ जाओ, केश में।
Bedsheet oh. Comforter. Comforter.
هذا أربعة دينار है।
Ayan na. Wala na.
Office.
Mga bedsheet oh. Blanket six K D. Ay, carpet pala yun. six K D. Ang mura naman. Ayan oh, mga blanket. two seven fifty lang. Ang mura naman ng bilihin dito. Ay, yung daming mga bag oh. Oh. Mga blanket oh, six K D lang oh. Pang winter. Oh. Ah, nineteen K D naman ito. Laki ito. Laki. Bakit yung six K D? Wala. Ang hinahanap ko ay bag. Wala naman akong nabiling bag. Ba yan? Wala na. Uwi na nga. Uwi na. Ha? Wala naman akong makitang para sa akin. Puro pang lalaki. seven fifty pills. Bag, bag, bag. Lakad ulit. Hanap, hanap nang wala. Ayan. Next online. Ay, naku, kakapagod. Puro naman kasi sarado pa dito. Oh.
Patay. Ayun. Hanap muna kami ng ibang mabila ng bag. Ay, ang init. <laughs>